Napakahalaga ang pagpapakita ng N D F P Mindanao ang humanitarian spirit at kagandahang loob ng kilusang rebolusyonario sa pamamagitan ng pagpapalaya ng mga prisoners of war. Ipinahayag ng N D F P Mindanao na ang pagpapalaya ng mga P O W ay goodwill measure para sa resumption ng peace negotiations. Pero hanggang ngayon, walang maliwanag kung handa na ba ang rehimeng Aquino para sa usapang pangkapayapaan. Siyempre, umaasa ang N D F P Negotiating Panel at buong N D F P na mapalaya ang mga N D F P consultant alinsunod sa JASIG at iba pang political prisoner alinsunod sa CARHRIHL. Hinihiling ito ng mga religious at human rights organizations at ng sambayanang Pilipino. Dumating at umalis ng Papa, wala namang pinalaya ng mga political prisoners. Maraming disappointed. Dapat palayain ang mga N D F P consultants at malaking bilang ng mga political prisoners bago mag-resume ng peace negotiations.